Dito ko siya dinala para masecure na. Dito ko siya tinago guys ah. So, pasukin na natin ito guys. Tara. Yan na siya guys. Uy. Guys, no? Yan, may mga lahi pala silang aswang guys, no? Gaya. Hey, what's up guys? Magandang gabi po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik sa screen ninyo, no? So ayun, ngayong gabi na to guys, panibagong eksplorasyon na naman po ang gaganapin natin. So ngayong gabi na to, ayan, bali mag-update lang muna tayo sa ngayon, no? Ngayon, kung naalala nyo nung huling upload natin guys, yung nahuli natin yung ano guys, yung nakasagupan natin guys, no? So ayun, yun yung i-update natin ngayon, yun yung pupuntahan natin ngayon. Ayan, kanina kasi habang nag-iisip ako kung saan ko itatago yung nahuli natin kanina. So ayun, dito ko siya dinala guys. Malalaman natin kung saan ko siya dinala. Ayun, samahan niyo ako sa pag-update sa nahuli natin kanina guys, no? So yun lang, sa mga solid natin dyan, ayun, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo. Ayan, andyan pa din kayo patuloy na sumusuporta sa channel natin. Ayun, sa mga silent viewers natin dyan guys, ayun, pwede ko bang mahingi ang suporta ninyo para maabot na natin yung pinapangarap natin na 100K na hindi pa natatapos itong taon ito guys, no? So yun lang, sana po unlakan nyo yung hiling natin guys, no, na sana masubscribe natin ang channel na ito, Jenick Creepy TV po. So ayun lang, huwag natin patatagalin to. Explore natin itong lugar na to at sana hindi tayo mapahamak sa gagawin natin pag-update ngayong gabi na to. So yun lang, tara. So yun guys, no, nandito na tayo sa lugar guys kung saan natin dinala yung ano natin, yung nahuli natin kanina guys, no. So ayun yung i-update natin ngayong gabi na to guys, ha. Pupuntahan natin kung saan natin siya itinago guys, no. And para hindi siya mahanap ng mga kasamahan niya kasi panigurado ngayon nagwawala na yung mga kasamahan nito sa kakahanap sa kanya guys. Ayan, so pupuntahan natin siya kung saan natin siya itinago guys, no.
Ayan. So tara. Kung napapansin nyo guys o maalala nyo yung lugar na pinagdalhan ko sa nahuli natin kanina. Ayan. Madalas natin binabalik-balikan itong lugar na to noon. So naisip ko kanina na parang dito siya mas safe guys, no? Mas safety siya pag dito ko siya dinala kasi walang nakakaalam nitong abandonadong bahay na ito. Ayan, walang kalapit na bahay, walang makakadisturbo at wala rin tayong madidisturbo. Kaya dito ko siya dinala. Ayan. So, bibisitahin natin. Titingnan natin kung maayos na ba yung sugat niya. Yan, napaka-sukal ng lugar guys. Tataas pa ng mga niyog dito. So yun guys, dito natin siya dinala guys. So, dito sa lugar na to. Yun. Parang may tumatahol na aso guys. Naririnig niyo ba yun guys? Parang may tumatahol na aso. Hindi ako sigurado kung aso ba talaga yan. Ayan guys. Dito ko siya dinala. Para masecure natin yung seguridad niya guys, no? Para wala siyang madisturbo at wala din tayong madisturbo guys. Napakalaking puno ng mangga, kakao, at saka mga niyog. Guys, so napakasukal ng lugar. Laka. Tabi-tabi po. So dito natin siya pupuntahan guys, no? So bago natin siya pasukin sa loob, ikutin muna natin ang buong paligid para masigurado natin na wala talagang nag-aabang sa atin dito guys, no? Ikutin muna natin to para makasiguro tayo. Napakatahimik guys. Siguro natutulog siya ngayon. May bubuyog pa.
So guys, kung may mapansin kayo, may makita kayo medyo kakaiba guys, i-comment nyo lang dyan sa baba guys ha. Yan, parang napapansin niya na tayo sa loob. Kasi may narinig na akong kalabog sa loob ng bahay. So siguro napansin na niya tayo guys, no. So baka nag-aalala kayo guys na baka makatakas siya dito. Dito sa lugar na pinagdala natin sa kanya, wala kayong dapat na ikabahala kasi ano, puno ng ano to guys, ng bakod tong bahay na to. Walang makakalapit at wala rin, hindi rin siya makakalabas dito sa bahay na ito. Kaya wala kayong dapat ipag-alala guys. Kailangan lang muna natin siguruhin o siguraduhin na wala talagang nag-aabang sa atin dito. Mahirap na guys. Ilang beses na tayong muntik na mapahamak. No? Buti na lang medyo alerto tayo. Kaya lagi tayong nakakalusot sa mga kapahamakan guys. So ayan, nasiguro na natin guys, no. Wala naman tayong napansin na medyo kakaiba. Wala rin tayong nakita. So ayan, tara pasukin na natin to guys. Pero siyempre hindi pa rin tayo kumpiyansa guys, no. Tingnan muna natin dito. So guys, baka may mapansin kayo o may makita kayong medyo kakaiba guys, comment nyo lang dyan sa baba guys ha. So wala tayong napansin. Kaya pasukin na natin to guys. Sarado natin. Putik ng bubuyog na to. Kanina pa ito sunod ng sunod sa atin. Wait lang guys ha. Anuhin muna natin itong bubuyog.
Di pa talaga matakot. So, siguruhin muna natin dito sa loob. Pasensya na guys, medyo natagalan tayo dun sa bubuyog na yun. So ayan, pwede na to pang ligo sa kanya guys, no? Tingnan natin dito. So, baka may nagtago dito. Uy. So dito ko siya tinago guys, oh. No. Pasukin na natin to guys. So guys, dito ko siya tinago guys, ah. So pasukin na natin to guys. Tara. Ayan. Ayan na siya guys. Uy. So ayan. Dito ko siya tinago guys, no? Ayan na siya guys. Parang ano lang talaga, no? Kapag ka normal lang talaga sila, hindi mo talaga akalain may lahi pala silang aswang guys, no? Kung titingnan mo lang sila sa ano, sa normal na anyo nila guys.
Kaya nga minsan yung ano, dapat dobleng ingat talaga kasi hindi natin nakikilala yung mga nakakasalamuhan natin araw-araw ng mga tao. Hindi natin alam na may mga lahi pala, no? May mga lahi pala silang aswang guys, no? Kagaya, so ayun guys, baka ano lang yan, baka may ibon lang. So, hindi natin masasabi kasi guys, hindi natin talaga alam. Wala tayong alam-alam na yung mga nakakasalamuhan natin sa araw-araw ay may mga lahi palang aswang ngayon. Kasi kung titingnan nyo guys eh, kapag ka normal naman sila, ano talaga eh, taong-tao talaga yung ano nila eh, yung dating nila, no? So hindi natin, gaya na lang nito guys, oh. Di ba kung titingnan natin, tao naman siya talaga eh, pero di natin alam, may lahi pala sila guys, no? Kaya sa mga ano natin dyan, sa mga manonood natin dyan, ayun, kailangan guys, ano lang talaga, dobleng ingat, maging alerto kayo. Pero dapat nga ano eh, may mga pandepensa kayo kung sakaling ano, kasi ang dami nang nangyayari ngayon sa panahon ngayon guys, ang dami nang nangyayari na ang daming pinapahawaan guys, no? Ayun. Kasi ang ibang mga ano ngayon guys eh, sa totoo lang, marami ng mga aswang ngayon na mga professional guys, hindi lang natin nakikilala kasi nga hindi natin alam, lalo pa't wala tayong mga kakayahan, wala tayong mga dalang mga ano, yung para malalaman natin kung yung lumapit sa atin ay may lahi palang aswang. So mas maganda talaga kung may pangdepensa at saka syempre may mga ano kayo, may mga dala-dala kayo na ano, na yung lana na kumukulo kapag ka may lumalapit sa iyo na aswang guys, no? So ayan. Ayan guys. So sa mga nagtataka dyan, baka huwag kayong mag-aalala guys ha, sa mga nag-aalala dyan. Huwag kayong mag-alala kasi yung tali na yan, may bakod yan eh. Hindi yan basta-basta makakawala dyan sa tali na yan, kahit ganyan lang yan. Pero may bakod yan guys, kaya hindi niya yan kayang putulin. Hindi niya kaya makawala dyan. So ayan lang yung ilaw natin. Pasensya na guys kung medyo wala pa tayong masyadong ano, mga gamit dito, gawa nga nung madalian yung pagdala natin sa kanya dito. Hindi natin napaghandaan eh. Kasi nga wala tayong ano, hindi natin alam na may mahuli tayo. Aabot tayo sa ganito. No? So pagpasensyahan nyo no, kung ganito lang muna yung ano niya, sitwasyon niya dito. Gaya nga ng ano guys eh, ng pagkain niya ngayon, hindi ako nakadala ng pagkain niya. Wala akong dalang pagkain niya. So siguro bukas na lang natin to papakainin.
Hindi kasi natin napaghandaan eh. Hindi natin alam na ganito yung mangyayari. Kaya pagpasensyahan nyo na muna yung sitwasyon niya dito guys ha. Tsaka isa pa, wala tayong dalang pagkain sa kanya. O kahit man lang kumot, damit. Wala talaga tayong dala. Wala din tayong maibigay kasi nga hindi natin alam eh na ganito pala yung mangyayari. Kaya pagpasensyahan nyo na yung sitwasyon niya guys ha. Kung matakot, hindi kita sasaktan. Basta huwag ka lang gumawa ng ano. Huwag ka lang gumalaw ng, huwag ka lang magkakamaling gumalaw ng ano, masama. Hindi kita sasaktan. Ano ba pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Huwag kang mag-alala, hindi kita sasaktan. Ano ba pangalan mo? Huwag kang mag-alala, kaibigan ako. Nagawa ko lang yun sa'yo kanina kasi nga inatake mo ako eh. So bakit ba kailangan yung gumawa ng ganong bagay? Kailangan niyo pang pumatay ng tao. Kailangan niyo pang kumitil ng buhay. Marami namang hayop dyan na pwede niyong ano, gawin pagkain. Bakit humantong pa sa ganun na tao talaga yung binibiktima niyo? So guys, pasensya na guys kung hindi muna natin siya makakausap ng maayos ngayon. Gawa nga nung nangyari kanina. Marunong din palang matakot itong ano, itong mga nilalang na to. Kaya pagpasensyaan nyo na muna kung sakaling hindi pa natin siya makakausap ng maayos, no? Hindi niya pa sinasagot yung mga tanong natin. <laughs> Marunong din naman palang matakot ang mga nilalang na to eh. So guys, pagpasensyahan nyo na muna yung sitwasyon niya dito guys. Kasi hindi natin napaghandaan to eh. Wala tayong kaalam-alam na ganito pala yung mangyayari. Kahit na damit man lang, wala tayong dala. Kumot, wala din. Kaya, tsaka pati ano, pagkain wala tayong dala. Kaya pagpasensyahan nyo na, bukas na lang natin ito papakainin. No? Nadala natin ito ng pagkain bukas.
Ano? Takot na talaga, takot na takot talaga siya guys, no? No. So siguro, ayan, babalikan na lang natin to ulit bukas guys, no? Dadalhan natin ng ano, ng pagkain bukas. Tsaka may mga lumang damit naman siguro ako doon. Para makapagbihis naman to ng maayos. Itong suot niya ngayon, hiningi ko lang to sa kapitbahay namin kanina. Sabi ko na ano, na gagawin ko lang basahan sa bahay namin. Pero wala silang kalam-alam na pinagamit ko pala dito sa nilalang na to. Sa nahuli natin kanina. No? So, update ko na lang kayo ulit bukas guys ha. Babalikan na lang natin ulit ito. So, ayun. Alis na tayo at babalikan na lang natin ito bukas guys, no? So, yun ha. Sa mga solid natin dyan. Uy. Ayan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo, lalong-lalo na sa mga solid viewers natin. So yun, update ko kayo bukas guys ha. Abangan nyo na lang yung video na i-upload natin. So yun lang, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless po sa ating lahat.